10 resolusyon ang inadopt sa Asia-Pacific Parliamentary Forum o APPF ngayong taon na naglalayong palakasin ang kooperasyon ng mga kasaping bansa sa rehiyon, kabilang ang Pilipinas. Para sa taong ito, nakatanggap ang APPF Secretariat ng 37 proposed resolutions mula sa 10 member parliaments. Kabilang sa 10 resolusyon, Enhancing Regional Cooperation on Climate Action, Universal Healthcare at Education and Culture. Meron ding para sa Human Capital Development and Inclusive Growth at pagpapalakas ng kakayahan ng mga parlamento para isulong ang peace and stability.
Pati sa peace and regional security and peace, naisama po natin yung freedom of navigation, naisama po natin yung freedom of overflight, pati na rin yung respect and the respect of the rule of law and the United Nations of the laws of the seas.
Basta nag-uusap-usap yung mga bansa, dinadaan natin sa diplomasya at yung magandang pakiusapan, marami tayong mareresolve.
Samantala, nakukuha rin daw ng suporta ang Pilipinas mula sa 16 na kasapi ng APPF sa hangad nitong non-permanent seat sa United Nations Security Council.
Malaking bagay po na na-secure natin na makuha ang seat ng United Nations Security Council, lalo na't may kinakaharap tayong problema sa West Philippine Sea. Ang pag-upo natin dyan ay pag-apela sa mga kasamahan natin sa Security Council na kung pwede, huwag mag-escalate ng tensions dito sa region na ito, huwag sana mangharas, di ba? Huwag sana manggulo, huwag mangbully.
Umaasa din si Senator Zubiri na matapos ang kanyang pakikipagdialogo sa mga Chinese delegates ay humupa ang tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas kaugnay ng pinag-aagawang teritoryo.
Even on a bilateral basis, I think we should have some sort of code of conduct with them.
Nagtapos ang ika-31 APPF sa pagpirma ng lahat ng kasaping bansa sa Joint Communique, ang pinal na output ng taunang forum. EJ Gomez, CNN Philippines.